Ga, nga naman to si kumpare. Imo na ba tong gisugo no?
Ay, maayo man si kumpare kung sugoon kay motulong man dayon.
Nagduda jud ko ani da.
Oh, naunsa ka diha? Ngano kung magduda ka?
Kinsa bay di magduda? Nga kung iyang asawa mosugo, daghan makaibalibad. Pero kung ikaw ang mosugo niya, wala gyoy daghang istorya. Mutunong jud ayon, magkarakara pa.
Mahimo ba ayo paghuna-huna og negatibo si mong kumpare? Kay buot hunahunaon, mas angayan ka pa magpasalamat niya. Kay gitubos niya ang akong mga sugo nga para unta nimo. <clears throat> Mao na nga ayaw hatagig daw tang kahulugan ang imong nakita. Kay kana si kumpare nimo, giisip na na nakong akong anak.
Ngano kung giisip nimo siyang anak?
Ngano dili man ako siya isipon nga anak? Nga dugay-dugay naman ang panahon. Nga nagsige kog patutoy anak.